Okay, magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon mga ka-T H kung nasaan man kayo ngayon, magandang buhay sa inyo lahat. So ngayon, papakita ko sa inyo ngayon itong napakagandang marker at very legit talaga. Ito sa baba ay footmark siya, pababa siya. Then may slash, then may dot. Malaking bato yan. Malaking bato yan na pinaglagyan yan. So ngayon, hindi ko pa uh, ma-confirm dahil hindi ko to masyadong na ano, nakalap. Pero, pero meron diyang sa J O S niya, galing dyan, puno ng, kung tawagin sa amin ay bangray. So may butas yun sa taas. Talagang binutas siya. So prospected ko na may item. May baba yung butas niya, malalim. So prospected na may load sa puno dahil naka-J O S na siya galing dito. Then itong slash is wood element. Sa J O S ito makikita. Pero possible din na inilagay sa taas dahil ito ang sign ng nilalagay sa taas. So guhit, then may dot dyan. Nasa taas yung item. So check ko pa rin dyan. Pag wala, so wala nang ibang pupuntahan, nandun na sa puno. Dahil ang footmark ay S or forty-five degree lang ang pinaglalagyan ng item kapag malayo sa tubig. Dahil laging nakaharap sa araw ang mga giveaway. At kapag talikod sa araw, gaya ng two to five degree at two seventy degree, so magiging negative na siya kapag malayo sa tubig. Pero pag malapit, siya ay positive sa object. So ayan mga ka-T H. So maraming salamat. God bless and bansai. Abangan ulit ang i-upload kong uh, video tungkol sa footmark para sa mga giveaway treasure deposit na gustong makakuha or makakuha ng pangpuhunan dyan sa site nyo. Okay, abangan nyo.